Isang gabi, habang nag-iigib ako ng tubig sa labas, narinig ko ulit yung iyakan. Pero ngayon, malapit. Paglingon ko sa ilog, may nakita akong babaeng nakaupo sa bato. Mahaba ang buhok, nakalugay, at nakatalikod. Dahan-dahan akong umatras, pero tumigil siya sa pag-iyak. Shoutout sa mga solid viewers. Kung gusto mong mapasama sa next shoutout, itype mo lang ang shoutout sa comments. Sa ngayon, shoutout kay Emmy Garcia at kay Alfredo Villamor Junior watching from Saudi Arabia. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aming channel. Sobrang appreciate namin yan. Ako si Melai, twenty-one years old. Kakagraduate ko lang ng Chemical Engineering sa Maynila. Habang naghihintay pa ako ng trabaho, dumating ang isang balitang hindi ko inaasahan. Namatay si Lolo sa probinsya. Si Lolo, tatay ni Mama, matagal ko na ring hindi nakikita. Sa video call lang kami nagkakausap. Kaya nang mabalitaan ni Mama, agad siyang umuwi. At syempre, sumama na rin ako. Namiss ko rin ang probinsya namin. Yung hangin, yung katahimikan, yung mga alaala ng kabataan ko. Pagdating namin sa bahay ni Lolo, malamig ang hangin. Pero mabigat ang pakiramdam. May mga kamag-anak akong hindi ko na halos makilala. Lahat seryoso, tahimik. Si Mama, halos hindi umiimik. Tanging dasal lang ang bumabalot sa gabi. Sa unang gabi ng lamay, wala akong naramdaman na kakaiba. Pero may kung anong hindi maipaliwanag na lungkot. Parang may kulang. Lumipas ang ilang araw, parang naging routine na lang ang lamay. Kain, dasal, kwentuhan.
May mga kamag-anak na nagkukwento tungkol kay Lolo na noong huling linggo niya, madalas daw siyang nakatitig sa labas ng bintana. Parang may kausap. May bumibisita raw sa kanya gabi-gabi. Bulong ni tita. Isang babae, umiiyak daw. Napangiti ako. Siguro multo lang yun. Lolo always had those kwento. Pero hindi rin nawala sa isip ko yun. Nung gabi rin yun, habang naglalakad ako papunta sa labas, nadaanan ko ang lumang daan papunta sa ilog. Naalala ko yun. Doon ako madalas maglaro nung bata ako. Pero ngayon, madilim. Parang masikip. Parang may humihila sa hangin papunta doon. Kinabukasan, sa sobrang inip ko, naisip kong maglakad-lakad. Dinala ko ng mga paa ko papunta sa ilog na matagal ko nang hindi napupuntahan. Tahimik ang paligid. Tanging mga kuliglig lang ang maririnig. Ang lupa basa pa sa ambon. Pagdating ko sa gilid ng ilog, ang ganda ng tanawin. Malinis pa rin. Pero may kakaibang lamig sa hangin. Habang nakatayo ako sa may bato, may narinig akong tunog, mahina, parang hikbi. Una inisip ko baka hangin lang o tubig. Pero nang tumagal, malinaw na iyak ng babae. Mabagal, masakit, parang galing sa ilalim ng tubig. Napatigil ako. Lumayo lang ako roon, nakikinig. Pero nang maramdaman kong parang may malamig na hangin na dumaan sa batok ko, tumakbo ako pabalik ng bahay. Hindi ko alam kung bakit, pero habang tumatakbo ako, narinig kong parang may humahabol. Pag-uwi ko, pinilit kong huwag isipin. Baka pagod lang ako. Pero nung gabi, habang nasa kwarto ako, may narinig akong katok sa bintana. Tatlong beses. Mabagal. Paglingon ko, wala naman akong nakita. Pero nang huminga ako ng malalim, may narinig akong mahinang iyak. Yung parehong iyak sa ilog. Hindi ito totoo, sabi ko sa sarili. Pero lalo lang lumakas hanggang sa parang nasa labas na ng bintana ang boses ng babae.
Tulungan mo ako. Parang may humaplos sa braso ko. Napasigaw ako. At dali-daling lumabas ng kwarto. Si Mama, gulat na gulat. Bakit ka sumisigaw? Tanong niya. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin. Kaya ang nasabi ko lang, may daga. Kinabukasan, pinilit kong kalmahin ang sarili ko. Pero hindi ko makalimutan ang boses na yun. Habang nag-aayos kami ng mga gamit ni Lolo, may nakita akong lumang kahon sa ilalim ng kama niya. May lock pero kalawangin na. Binuksan ko. Sa loob, may mga lumang larawan ng isang babae. Hindi si Lola. Bata pa si Lolo sa mga litrato. At sa likod ng isa sa mga larawan, may sulat. Sa ilalim ng ilog, nandun ang pangako mo. Huwag mo akong kalimutan. Nanginig ang kamay ko. Sa likod ng sulat, may pirma. R. Sino si R? Kinagabihan, napanaginipan ko si Lolo. Nakaupo siya sa tabi ng kama ko, nakatalikod. Nilapitan ko siya sa panaginip. Pero bago ko siya makausap, humarap siya. Itim ang mga mata niya, walang puti, at sa bibig niya, lumalabas ang tubig. Pagmulat ko, basa ang unan ko. Hindi pawis, basa talaga. Tubig. Pagtingin ko sa sahig, may mga bakas ng paa. Basa rin hanggang sa labas ng kwarto, papunta sa bintana. Sinubukan kong kalimutan ang lahat, pero hindi nawala ang takot. Isang gabi, habang nag-iigib ako ng tubig sa labas, narinig ko ulit yung iyakan. Pero ngayon, malapit. Paglingon ko sa ilog, may nakita akong babaeng nakaupo sa bato. Mahaba ang buhok, nakalugay, at nakatalikod. Dahan-dahan akong umatras, pero tumigil siya sa pag-iyak. At nang lumingon siya, walang mukha. Bilog lang, maputlang balat. Napasigaw ako. Tumakbo ako papasok ng bahay. Si Mama, nagulat ulit. Melai, anong nangyari? Hindi ko na masabi. Nanginginig lang ako sa takot.
Kinabukasan, nagtanong ako kay tita tungkol sa mga litrato. Napayuko siya. Tama na, Melai. Huwag mo nang ungkatin. May kasalanan ang tatay natin. Doon ko lang nalaman, noong kabataan ni Lolo, may babaeng nagpakamatay sa ilog. Si Araw iyon. Nabuntis daw ni Lolo pero itinanggi niya. Ilang araw bago siya matagpuang patay, naririnig daw ng mga tao ang iyak niya sa ilog. At simula nun, may mga nagsasabing hindi na siya umalis. Lumipas ang mga araw, pero lalong lumala ang mga nangyayari. Tuwing gabi, may tubig sa loob ng kwarto ko. Tuwing gigising ako, naroon ulit ang iyak. Hanggang sa isang gabi, nagpasya akong harapin siya. Lumabas ako, papunta sa ilog. Dala ang kandila. Nang makarating ako roon, nakita ko siya ulit. Ngayon, nakaharap na siya sa akin. Maganda siya, pero maputla, halos asul. Ang mga mata niya parang tubig na walang dulo. Melai, bulong niya. Ibalik mo siya. Si Lolo? Tanong ko. Ngumiti siya. Pero nang bumuka ang bibig niya, lumabas ang itim na tubig. Naramdaman kong may malamig na kamay na humawak sa paa ko. Hinihila ako pababa. Sumigaw ako. Pero walang boses na lumabas. Hanggang sa biglang dumating si Mama. Hinila ako palayo. At sa huling sandali bago ako mawalan ng malay, narinig ko ulit ang iyak niya. Kinabukasan, ginising ako ni Mama. Uuwi na tayo sa Maynila, sabi niya. Tama na tong bakasyon. Hindi na ako tumutol. Habang papalayo kami sa baryo, tumingin ako sa bintana ng sasakyan. Dumaan kami sa tabi ng ilog. Tahimik, walang hangin.
Pero bago kami tuluyang makalayo, nakita ko ang isang babae sa gilid ng tubig. Nakatitig sa akin. Ngumiti. Pagdating namin sa Maynila, tahimik si Mama. Ako rin. Pero sa gabi, habang sinusubukan kong matulog, may narinig akong patak ng tubig. Paglingon ko, basa ang sahig. At sa bintana, may bakas ng kamay. Basang-basa. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.